Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, panibagong pamamana na naman mga katutok. At ito sa unang lusong natin, nakikita tayo ng napakaraming bayang o batfish. Akala ko kasi mga katutok ay malalaki na, kaya balak ko sanang bawasan. Kaso mga katutok, maliliit pa, kaya hayaan muna natin na lumaki ang mga ito. At dito nga mga katutok ay hindi nagplay yung camera natin sa ilalim ng tubig, kaya napana ko na ito. Malaking trevally mga katutok, nasa mahigit 1 kilo na ito. Kaya ayos lang kahit hindi natin nabidyohan sa pagpana. Ang importante mga katutok ay ating nahuli. Ayos, kwartang linaw ito bukas mga katutok. Ibibenta natin ito. Isang piraso lang itong nakita ko mga katutok. Kadalasan kasi kapag sumasampa itong ganitong trevally sa amin mga katutok ay napakarami. At sa pagsisid natin mga katutok, may napansin tayong lumalabo ang tubig dito sa gilid ng malaking bato. Mayroon palang surahan mga katutok na sumiksik doon sa maliit na butas. At dito nga mga katutok, napana na natin yung surahan. Hindi natin nakuha ng camera sa pagpana mga katutok. Gawa nang hindi na naman nagplay yung ating camera. Tumagos pala yung surahan dito sa kabila mga katutok. Kaya pala wala dun sa sinilay pa nating butas. At ayos ay nakuha pa rin natin, may pang-ihaw na tayo mga katutok. Sa ngayong gabi pala mga katutok ay meron tayong nakasabayan na humihinga sa ilalim. May kompresor mga katutok. At dito mga katutok, meron tayong nakitang danggit. Panain na natin. Sapol. Ayos, may kailapan ngayon mga katutok yung mga isda. Gawa ng meron tayong kasabayang kompresor. Kung ilang di pala yung nilalangayan natin mga katutok, ay nandyan lang sila. Sa dalawang di pa din dumadaan. Gumamit pa ng kompresor mga katutok. At dito mga katutok, meron tayong nakitang talagbago. Good size na rin ito. Hindi ito pinana ng kompresor mga katutok. Kawawa naman tayo, sumusunod lang tayo sa kanila mga katutok. Pero ayos na rin dahil tinitirhan pa rin tayo ng mapapana. Medyo may kalaitan nga lang.
At dito mga katutok, meron tayo nakitang talagbago, isang piraso lang, kaya panain natin. Sapol. Ayos, yun, dalawang piraso pala mga katutok, meron pala sa kabila. Ayos mga katutok, pandagdag na rin ito. Kawawa talaga tayo, sumusunod lang tayo sa nagkukompresor mga katutok. Pero ayos pa rin dahil may natitira pa rin na kahit papaano. At tulad nito mga katutok, ito malapad na danggit yung ating nakita. Kaso napakailap, pinahabol tayo mga katutok ng napakalayo. Kaya hinabol natin ang hinabol nung biglang sumugod, hindi natin tinamaan mga katutok. At dito pa, danggit ulit mga katutok, napakailap din ngayon, susugod, sana tamaan. Sapol, kawawa tayo nito mga katutok. Napakailap talaga ng isda kapag meron tayong nakakasabayang humihinga sa ilalim. Doon sana sila sa malalalim mga katutok, kaso nga lang, nasa dalawang di pa lang sila naninisid. At dito nga mga katutok, meron tayong nakitang nilalang dito sa ilalim ng dagat. Nung nakita ko ito nung una mga katutok ay maliit pa ito at nasa ilalim pa ng malaking bato na ito. Ngunit ngayon ay malaki na, hindi na siya kasya sa bato na kanyang binabahayan mga katutok. Malaki na ang pawikan na ito mga katutok. Ayan nga mga katutok, nagpasya na lang kami na gumilid na. Gawa ng sobrang dalang ng panain dahil naunahan tayo nang humihinga sa ilalim mga katutok. So kami na lang yung nag-adjust dahil yung sinisisiran nila ay sinisisiran din namin. So sana naman sa mga nagkukompresor dyan, nakakahinga naman kayo sa ilalim ay doon naman kayo sa mga 10 dipa, pa 12 dipa. Kasi yung 5 dipa hanggang pababa ay sa amin na po yan. At ito lang mga katutok yung mga naging huli natin. Nasa 3 kilo rin, ayos na rin yan mga katutok. Hindi nga lang natin nabidyohan yung iba mga katutok gawa ng sobrang ilap dahil yun nga, so sinasabi ko natatakot siguro ito sa kompresor mga katutok kasi napakaingay kasi sa ilalim ng tubig. Pero ayos pa rin yan mga katutok dahil biniyayaan pa rin tayo ng pambenta. So ayan mga katutok, sa mga nagpapa-shoutout ay wala muna tayong shoutout mga katutok, sa susunod ko lang po na upload. Yan, so maraming salamat po yung patuloy na panonood dito sa aking YouTube channel. Saan man kayo naroroon, sa Luzon, Visayas at sa Mindanao po kayo naroroon o sa ibang bansa. So shoutout po sa inyong lahat mga katutok. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Yan, katong bago ko pa lang sa aking YouTube channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, pakahit ng notification bell po mga katutok. Maraming salamat. Thank you for watching.